For today's video guys, ah, magbuhat ta og pangmerienda. This is it, ang ating saging na saba. Ito ang ingredients natin today sa ating merienda. Una na ang saging saba. So tan-aw mo kung unsa itong buhaton karon. Ayan, mag magpanit ta og saging nga gamit ra ang kamot, di ba? Mm, di ba kagwapa sa saging?
Hmm.
Mm, gwapa ang saging.
Eh, eh, eh.
No need na magamit og kutsilyo kay ang akong kamot mao na akong kutsilyo. Di ba? Oh, ulo-ulo.
Ano babuksan?
Wag ka na mo apil kay di man ka kamao.
Tama.
Ingini ning mga Bisaya, og Bisaya ka, sanay ka, pero mga Tagalog di sanay ingani. Kay mga Tagalog sosyalon. Pero ang mga Bisaya, aw, bisag asa na nimo isalang ning mga Bisaya. Maliiton para ba sa Tagalog ang mga Bisaya, pero karamihan sa mga Bisaya, mga bright. Mga matatalino ang mga Bisaya. Papuntahin mo yung mga Tagalog sa probinsya, tingnan mo kung makaintindi ba yan ng Bisaya. Tapos pag nakas, nakapag ano sa mga Bisaya, sasabihin, ang tanga-tanga ng mga Bisaya. Ha! Huwag kayo, ang mga Bisaya, naiintindihan ng Tagalog, English, or ano, pumunta sa ibang bansa. Ang mga Tagalog pumunta sa probinsya, maintindihan ba? Ha! Huwag kayong ganyan sa amin. O, di ba? Saging-saging lang. <laughs> Saging, saging, saging. O, di ba, di ba, di ba, di ba, di ba? Lihiro jud mo panit si Mer Inday Merlz. Oy. Hello mga guys. For today's video guys, mao na ni karon. Aray ko. Oy, Anwar, kaya mo ba to? Hindi mo yan kaya. Axel Pochil, wa gabae. Kaya nyo ba to? Anwar? Milabs, kaya nyo ba to? Kaya nyo ba to na magbalat ng kamay lang? Shout out pala sa aking mga nagmamahal sa akin. Shower out guys, no? Shower out sa nagmamahal sa akin. Yes, ito na at isasalang natin, no? Di ba? Ito, ito, ito ang saging. Ito ang balat ng saging. <laughs> Adik si Inday, no? Di gani ko dapon kay mag-reels ko. So, ang pangunahin, ang pangalawa nating ingredients, ito na yung kakanggata.
Kalong ni Ate Nenang.
Alam nyo ba yung kakanggata? Siguro naman, alam nyo naman yung mga Tagalog. Sabi sa mga Tagalog, aba, Inday, pag tumira ka sa mga Tagalog, ha? O, bakit tinitira din kaming mga Bisaya, eh? O, di ba?
O, dito tayo. Ayan, sasabaw natin. Sasabaw natin. Para dili masayang guys. Maglagay tag water dito sa plastic. Kunti lang naman. Kasi meron pang namilit. Alam nyo ba meron pang namilit, meron pang naiwan-iwan. Di ba? Tapos, iganon-ganon natin ang plastic. Para makuha tanan. Ayan. So, unang gagawin natin, isalang na natin at sindihan ang ating, ano, ang ating kalan. O, nahiwi na gaho ang kuan. O, di ba? Asan ba? Nakita nyo ba ako? O, nakita nyo ba ang tabian na host? Amoy pa lang. Lami na. Unsa pa kagluto na.
Hello, hello, hello,
Hmm, si Ami ni kanta na. Hello, hello. So, mga
hello, hello.
kay small YouTuber ko, kay numdum pa ba mo aning puspuro? Hantod karon si Inday mogamit pagyapong puspuro. <laughs> Di ba? Mogamit gyapon si Inday og puspuro. Naintindihan niyo ba mga Tagalog? Yan tayo eh. Kamang, kaming mga Bisaya, pag Tagalogin nyo, nakakaintindi kami. Pero kayong mga Tagalog, Bisayain kayo, hindi kayo marunong mintindi. English lang alam nyo. <laughs> Sorry. It's just joking lang. I'm joking. I'm kidding. O, di ba? Nag, o, nag-apoy na. O na, asa na? Oo, oh, then kayo dyan, kay mag-asikaso pa si Inday.
Money, money,
Money, money.
money, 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 money.
Aha, money, money. Money, money. Oh, dapat pag nagluto kayo guys, masaya.
Ay, sorry kan. Punta ko lang doon. Money, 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 money.
Para ang sikreto sa pagluluto para masarap ang pagkain, masaya ka. Oh, honey, honey. Oh, money, money. <laughs> Ginoo ko. Happen to you, Inday. Your, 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 your.
Money, money. Ah.
Siguro yung hiwaan. Ay, ito, ito nababagay. Hindi ito.
Ah, ay malak na.
We don't have to say the words. O, di ba? Ganito ba kayo magluto?
Hi guys.
Dapat always masaya kahit walang sapi.
Good morning, good morning.
<laughs> Tanawa guys. Akong ipakita ninyo ha.
I'm fine.
Bukal na gayud siya guys. O, ang bilis, di ba?
Bye.
Ang bilis! Oh, oh, oh. Tingnan nyo. Oh, oh. Ang bilis.
Morning.
Nibukaw na kaagad. Dagdagan natin ng tubig kay ang tuno ba? Basig maupaw ni kaagad.
Guys, morning.
Kasi pag, pag ano, ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Ay, mali. Dapat pala kahoy ang kinuha ko. Para bang hangin na kay hirap pigilin.
Ma, lipad, lipad!
Anong lipad-lipad?
Kanina may dumaan iso. Pero nabolo.
Diba? Titititin, ten, ten. Ayan na. Itong iurong para makita niyo. Ayan na, kumukulo na siya at kumukulo na. Lakas ng apoy ko, guys. Diba? Ang lakas ng apoy ko.